Guys, ako nga pala si Paul and you're watching De Joya Gaming.
Tsaka doon ka sa kwarto.
So guys, papakita ko lang sa inyo.
Doon ka nga sa kwarto.
So dahil ang poste rito ng Converge ay puno na, no? At wala nang pwedeng pagsaksakan ng wire para sa panibagong router, natenga na yung ating router. Pero ang good news is, itong bagong lugar natin, bagong lupa natin, ay pinahiram tayo ng LAN. Konektado doon sa bubong. Ay, hindi, joke lang. <laughs> Konektado doon sa bahay nila. So, i-connect lang natin to dito sa LAN na to para ito magkaroon ng net and then ipasa sa mga devices like this PC and then like our laptop o kaya cellphone, di ba? So, ano nga pala itsura niya, guys? So, makita niyo sa picture parang ang laki-laki niya, no? And 300 Mbps siya. Ayan yung batang makulit. Say hi. Hi. Okay. So, tingnan natin, buksan natin siya. One hand operation. Yeah. Yan talaga guys, pagka wala kang
Ano mo talaga yung ano, kamay mo?
phone holder. Reklamo reklamo isa, ayaw na lang ako tulungan. <laughs> So, ayaw talaga ako tulungan. <laughs> Tawa-tawa, tawa-tawa siya. <laughs> Tawa-tawa.
Hoy! Ano?
Video muna ako. So guys, ito nga pala guys, pakita ko lang sa inyo ito. Itlog siya, itlog talaga siya. <laughs> Nagkamali na na-scam ako, itlog talaga laman niya, no? <laughs> Hindi, joke lang. <clears throat> So guys, yung mga namumroblema dyan, hindi na makapagpa-connect, at nagkataong meron kayong kapitbahay na napakabait at gusto kayong ipa-connect sa LAN nila, eto na ang sagot sa katanungan niyo. Okay? LB Link. Pag sinabing LB Link, yan yung pangalan niya. <laughs> Kasi ito yung ano, ito yung router niya, no? At kung paano ito gumagana guys, pakikita ko sa inyo. So, unang-una, i-disconnect mo muna tong LAN na to nakakonect sa Converge na router sa PC mo. Kaya, i-disconnect natin. Diba? So, na-disconnect na natin. Hihilahin natin ito pataas. So guys, ang maganda rito, napagawa na namin ng paraan para hindi siya nasa bintana, no? Butas na siya. Ayan pa nga yung fingerprint nung nagawa, ayan. <laughs> Bakat na bakat pa siya. So guys, ito talaga, makikita nyo sa likod, meron siyang apat na port ng LAN. Para yan sa PC, laptop, sa kung ano pa, yung dalawa. Tapos ito yung pinaka main. Dapat nakakonect yung main dito.
So ito siya. Yan. Yan. Tapos i-reset mo lang to pag nasaksak mo na itong charging cable. Well, of course, hindi siya charging cable. Adapter lang siya para magbukas yung laptop, ay yung router natin.
Hi!
Hi ka rin.
Daddy!
Oo, ang sweet-sweet ng anak ko, ano. Yan. Mahaba. So, mahilig talaga ako sa mahaba kasi pagka maiksi ito, pangit na to. Hindi na to aabot sa baba, no? Yan.
Hi.
So, okay na to. Wala tayong kailangan sa box. Meron pa siyang kasamang LAN cable na hindi ko kailangan. Ayan, ang cute-cute ng batang yan. Sa akin, focus. <laughs> Meron siyang LAN cable na hindi ko kailangan kasi meron na akong LAN doon. No? At ayun na. Yun lang ang laman ng box niya. Wala siyang manual. Wala nga manual. So, wala siyang manual, guys. Wala siyang manual kasi daw common sense. <laughs> No? Talino daw ako eh. So, medyo magulo lang ako sa una, pero pagka pag-isip-isip ko na yung pagod ko, eh, natatanggal yung pagod ko at ginagawa ko ng paraan para maging maayos lahat. Ano? Ayan. So guys, medyo nabago lang boss ko. Naglakad lang kasi ako mula dito hanggang palengke. Ang sarap kasi maglakad kahit kainitan ng araw. At lalo na ako lagi kang... So nga pala guys, ito pa yung isa. Ito yung isang problema niya. Hindi siya normal na saksakan. Hindi siya easy plug-in. So, kailangan ng mga saksakan nyo sa bahay ay katulad ng mga saksakan namin sa bahay. Katulad nun. Oh, bilog. Bilog ang saksakan. Diba?
Stop, stop,
Yan. Nasaksak na natin siya. At nakita nyo naman, nag-turn on na siya.
stop, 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 stop.
I-reset natin siya ngayon. Ayan. So, nakikita nyo, nag-green light na, no? Tatlo. So, hindi ko muna pipilop to, guys, kasi meron siyang warranty, no? Para naman katanggap-tanggap ibalik kung sakaling may problema. Lagi natin tatandaan, ang buhay parang utang.
9, 10.
Wifi lang.
<laughs> Parang wifi. Pero parang utang din.
Yes.
White, yes, white, white, yes, south, white.
Kailangan mo ibalik pag may problema. Okay. So, ayan siya guys. Nasaan ba yung cellphone? Ayun pala yung cellphone ko. <laughs> Naghanap ako ng ano. So guys, ito yung sabi niya sa box. So I think di niya talaga kailangan ng ano, ng manual. Easy to connect. Just press this button. Baba, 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 baba.
Wow.
Ayan siya guys. So wala talaga siyang manual, no? Kaya ang mangyayari nito, kakapain natin. Ah, ito! Compatible Windows 8, Windows 10. So pwede sa computer ko guys kasi Windows 10 to. Work from home, no? Wireless AP client. So titingnan natin guys kung makikita natin yung pangalan ng LB-Link pagka sinearch natin ito sa cellphone. Nasa yung cellphone mo? Sa yung cellphone mo? May post yan ah. Oh. Okay. So andito na tayo. Magic, no? Buksan natin yung wifi. Yan talaga yung original, no? Ito, Blink. Oh, yan oh, B-Link. So, kukonect natin siyang ganun. So guys, kung nasa secure na area naman kayo, hindi na kailangan ng password guys. Promise. Kung ang paligid nyo, may mga wifi na sarili, hindi nyo na kailangan ng password dito. Although pwede natin siyang i-secure, no? So, kung in-like nyo tong video na to guys, makaabot tayo ng at least 200 likes, eh talagang, uy, ang bilis. <laughs> Ang bihira. So guys, hindi talaga. Ito, malalaman natin dito kung gaano kabilis tong router na to magpasa ng wifi. At alam nyo na kung saan ako pupunta. Speed test. Yes. <clears throat> Speed test. Yung run speed test. Uy, pambihira. Pumapatak ng 40. Oh, <laughs> mabilis. Mabilis. Makakapag Call of Duty na ulit si Leklek. At ako, makakapag Call of Duty na rin ako. <laughs> So, sumasalpak talaga siya sa 40 hanggang 50. 40 Mbps download at 50 sa Mbps upload, which is okay na, di ba? Okay na, okay na. Solid na solid na. Your internet connection is fast. Try nga natin mag-download. So guys, nabili ko lang to sa mga kaibigan nating Muslim, no? Etong LB-Link. Kung meron kayong mga kaibigan Muslim na suki na kayo, try nyo magtanong sa kanila kung sakaling kailangan nyo talaga. Halimbawa lang na punuan na yung poste, di ba? O kaya meron kayong kaibigan na gustong magpa-connect ng LAN, ito yung solid, mga kaibigan, no? Ito yung solid na maganda bilhin. Para halimbawa, tapos mo mag-lunch or I mean, pag nag-lunch ka, di ba? Nag-lunch ka galing sa trabaho, at least hindi ka lang boring, hindi ka bagot, no? Na dito lang nakakonect sa computer mo. At least, pwede ka pang kumonek dito sa router, di ba? Pagta-try natin mag-download Call of Duty. Bagong update. Update na update. COD. Yan. CODM. Medyo nahilo pa ako dahil layo na nilakad ko. Medyo madilim pa ang paligid ko pero <laughs> tingnan natin kung gaano siya kabilis. So may password siya. Wait lang. Ayan. Lagay lang natin yung password sa mabilisan, no? At Mali. Anong password nito? Ayan na siguro yon. Tingnan natin. Mali pa rin. <laughs> Edit ko na lang to. Feeling ko ito nilagay ko siguro. Pag hindi pa rin, ito yan. Marami kasi akong password guys. Yung madalas ko nakakalimutan ko na rin. Oh, mali lang yung letter. So, tingnan natin mag-keep pa rin go through. Dati, oh no, no, paloy na. Dati fingerprint lang to eh. Ay, talaga. <clears throat> Oh, yan to. Yung sweet na naman ng bebe. Imagine niyo guys. <clears throat> Imagine niyo kung ilang gadget na nasira niya kaya ganun siya ka-sweet sa akin. <laughs> At nagpaparamdam siya para bumili naman ng bago. Wala na akong pambili. <laughs> So, password siguro nito ito. Sana mag-go through na. Kasi ang tagal. Tumatagal lalo ang video natin. Ayaw pa rin. Kalimutan ko na yata ang password. Pero alam niya, madali lang mag-regain ng password sa... Uy! Nag-go through. <laughs> Okay na. So ayan, makikita natin gaano kabilis.
Bye-bye!
Ayan na. Ayan na. So ang Call of Duty ay... Ang liit lang sa ano, pag dinownload, ang liit lang sa iPhone, no? 1.8 gigabytes lang. Pero guys, hindi ko alam kung dahil sa phone o... Pero nakita niyo naman yung speed test kanina, no? Medyo may kabagalan siya ng konti. Hindi naman ganun kabagal, no? Kasi mas mabilis siyang umikot kaysa sa normal na wifi, no? Yan. Call of Duty, second anniversary. Guys, kung nalaro nyo na yung Call of Duty, ang lupit, no? Ang lupit ng ginawa nila, as in parang nasa computer ka ulit, parang lalaro ka ulit ng computer. Ganun ginawa nila sa umpisa or sa grand opening ng kanilang Call of Duty second anniversary. So guys, ayan, malapit na siya matapos and post ko muna itong video.